Hello to all guys! Welcome back to my channel, Justina_07 Mix Vlog. Ayan guys, ngayon ay samahan ninyo akong magtanghalian. Ayan, ito po guys ang aking mga pagkain. Ayan, meron tayong noodles. Ayan, nilagyan ko lamang siya guys ng bologna at ng dry seaweed. Ayan, meron akong kaunting kanin. Mahal na ang bigas kaya kaunti-unti na lang kanin ang ating kakainin. Ayan, ayun ang aking bologna. Ayan, isang tasang tubig at meron tayong piniritong saging na saba na hinog guys. Ayan. So, let's eat, let's eat guys. Kain na po tayo. Kain na tayo guys ng aking masarap na pananghalian. Pinag-isa ko na guys ang merienda at pananghalian ko guys. Kay mag-isa lang naman ako dito sa bahay. Kay nasa trabaho ang aking partner. Kaya ayan, mag-isa tayong kakain ngayon muna. Ayan, mag-isa tayong kakain. Ayan, ang aking noodles ay sinisip-sip na naman niya yung kanyang sabaw guys. Oh. Ayan, oh, sinisip-sip na naman niya ang sabaw. Ang sarap ng sabaw nito guys. Ayan, bago pa niya maubos sipsipin yung kanyang sabaw guys, ay ako ay kakain na. Tara na guys at samahan ninyo ako, mag-join kayo sa aking pagkain. So sa inyong lahat guys, thank you for watching. Ayan, salamat sa patuloy ninyong panonood sa aking mga video. Bye for now. God bless you all guys. Let's eat, let's eat.